Tsaka naglabas na din ako ng manok para sa mamaya, guys. So, lagay natin na dyan. Dito tayo, guys, oh. Naglabas ako ng ano, manok para sa tanghalian natin. Ibabad natin, guys, sa ano. Ibabad natin yung manok, guys, sa vinegar para hindi maamoy. Ito, guys, oh. Naglabas ako ng tatlong 3/4 o 1/4, 1/4 para sa tanghalian namin mamaya. So, itabi natin muna, guys. Maghugas tayo ng kardero. Hi! Maghugas tayo, guys, ng kardero. Tingnan natin kaunti para makahugas. So guys, naka-yellow siya. Lagyan natin ng Clorox para hindi tayo mahirapan mag-ano, maghugas.
Ganyan. Clorox po to guys. Nilagay ko sa kardero para yung kardero, madali lang natin maano. Madali lang ugasan guys. Yung yelo guys, madali lang ialis. Hindi mo na masyado kuskusin. Kasi nakakasakit sa dito guys pag kinukuskus mo. O, tingnan mo na, alis na. May Clorox yan. Ibabad natin ng ilang minuto. Habang nakababad natin guys. So, lagay tayo ng sabon. Tingnan mo guys. Easy-easy lang natin hugasan guys kasi natulungan tayo ng Clorox. Oo. Hindi pwede guys na hindi ka magdiskarte kasi masakit dito sa dibdib guys yung pagkuskus. Madali lang kuskusin guys pag inibabad mo ng Clorox muna. Kasi natutunaw yung ano marumi. Ganyan ako maghugas ng kardero guys. Bukod pa sa madali guys ay mabilis pa. Mabilis pa, hindi ka masyado nagkuskus. Hindi ka nahihirapan. Tapos yung kardero guys, hindi siya kulay yellow. Puti siya. No, tingnan mo, madali lang siya kuskusin guys. Gagamitan mo lang ng ganyan. Gumamit ka lang ng ganyan. Nababad na ito guys, tingnan mo. Medyo itim siya sa loob. Tapos, ngayon, Kasi yung amo ko medyo mahigpit sa mga ganito, guys. Tapon mo na yan. Hindi man yan lang pwede itapon kasi ginagamit eh. Yung lutuin natin guys, ulam natin yan. Prepare lang tayo guys para madali mamaya. Prepare tayo ngayon guys kasi para sa mamaya. Madali lang tayo magluto, mabilis. Madali lang naman to guys kasi mas bus lang.
Naghihiwa tayo ng busal. Para sa tanghalian, guys. Magluto tayo mamaya pa, guys, pero ini-prepare ko na lang. Kaya hindi pa ako nakapag-breakfast. Mag-breakfast muna ako bago ako magsimula magluto. Kasi guys, maaga pa. Maaga pa kaya alas 10 pa. Oo, kaya i-prepare na lang natin yan. Naka-prepare na yan, guys. Madali lang, guys, yan. Mamaya na. So, prepare na. Kuha tayo ng bigas, guys. Hugas tayo ng bigas. Ano ba yun? Ano ko ba? Ayan guys, naka-prepare na tayo guys. Mamaya na natin yan. So, ito yung ulam natin guys na manok. So, inibabad ko sa lemon guys. At saka, ano yun? Sukal. O, asin. At may, ano, may vinegar para hindi siya maamoy guys. Parang walang lasa ba? Lasang masama. So, ayan guys, magkain na tayo ng tubig. Magkape muna tayo. Magkape muna tayo.
Nandito tayo, guys. I-on natin. Ayan. Ay. Ito pala yung guys, binili ng alaga ko. Ngayon lang ako nagising, guys. Mga alas 9:30. So, nag-order sila ng breakfast nila. So, sabi nila sa akin, may natira daw doon. Sa akin na daw. Kanina pa ako nila pinapakain eh, kasi malamig na daw. Sabi ko, mamaya na. Kasi sa kakagigising ko lang, ayoko ng ano, ayoko ng, hindi, ayoko kong kumain ng maaga. Yung, ano ba, yung gising ka, paggising mo, tapos diretso ka mag-breakfast. Ayoko na ganun. Oops. Gusto ko yung matapos ko ng trabaho, ano, saka ako kumain. Sabi ng alaga ko daw, ialis ko daw yan, kaya kinagatan daw ng alaga ko. Nagkamali daw, akala niya yung sa kanya eh. Eh kasi yung mata niya nasa television. Alam mo, pare, sila. So guys, mag-breakfast tayo, guys. Dadalhin natin ito sa loob. Kakainitin natin yata ito. Gusto ko na ano. Gusto ko magkape ng ano ba, o Nescafe, pero wala. No choice, wala ka. Wala. Malayo pa sa ano dito eh. Malayo pa sa bakalan. Hindi ka makabili kung ano gusto mong kainin. Gusto mo mag-Indomie, hindi ka makapag-Indomie. Tapos mag-order ka dyan sa amo, sabihin mo sa amo na, orderan mo ako ng Indomie dyan sa ano, delivery. Tapos makakarinig ka pa ng daming satsat. Hindi pa sabihin niya okay, ang marinig mo sa kanya, "Eh, hindi maganda yun, hindi maganda yun. Magkakasakit ka, ganito, ganyan." Sabi ko, maraming taong kumakain na yan, hindi naman nagkakasakit. Parang ano ba na, panirang puri ba? Panira. Panirang puri. Panira ng mood ba? Kaya nga, gustong gusto ko nang umalis dito eh. Gustong gusto ko nang umalis sa bahay na to.
Tingnan ko kung anong decision nila eh. Kasi, aalis ako. Maglilipat ako ng amo. Ayun. Ibibigay naman ako niya pero hindi maayos. Parang ano ba? Parang sapilitan ang pagbigay niya sa akin eh. Hindi pwede ito guys. Tanggalin natin kasi may ano, aluminum. Hindi pwede ipasok ito sa ano, hindi pwede ipasok yan sa microwave kasi nag-ano siya eh. Pwede naman ito kapon pasok na. Kapag pasok mo yung may gas din guys, sumisila siya eh. Pero may kuryente ba na? Yung ganun. Perfect tayo. Kumulo na guys. May asukar na ba? Ayun natin muna kasi para hindi ako nag-mop guys. Paano lang ako mag-mop mamaya na. Paano lang ako mag-mop? Mamaya na ako mag-mop guys. Ito, dadalhin ko na sa loob. Oh, okay na. Ano yung kape natin guys? Ay, doon ka. Matapunan ka ng tubig, kuryente ka. Kuryente, kuryente tayo. So guys, punta tayo doon sa loob guys. Paano ko ba dalhin? <clears throat> Ay, nadala ko. Ay, huwag lang magbuhos.
Ha? Eh. Ay, mabuos na. Huwag ka mabuos. Ay. Kain tayo dito, guys. Kain tayo. Kain tayo. Hindi man yata pwede pasabayin, no? Kasi ako, dalawa na yung account ko sa YouTube, guys. Mayroon na akong account na isa. Kaya siguro hindi pwede sabay, no? Mamaya. Mamaya ko na yun i-live. I have two account on YouTube. Pwede daw yung dalawang account, pwede daw ano ba? Pwedeng dalawang, ay, pwedeng ano, isang account, pwedeng, ay, dalawang account, pwede mo daw isang AdSense lang. Anong sabi ni ate? Siya lang naman yung tatakbuhan ko. Pag nasira yung YT ko, siya nang tatakbuhan ko. Dalawa na yung ano ko, YT ko account. Yung isa, nasa 600 plus na. So, magla-live ako mamaya doon. Mag first day pa niya. Pero hindi ko muna i-live ngayon. So, ila-live ko nga, no? Patayin ko muna yan. Pupunta ako doon. Mag-live ako doon. Thank you for watching, guys. Hanggang dito na lang.